Yun o.
Pero sa baba ko video para makita natin.
Ay, tangina, kaganda pa ng pulbo.
Pare, di na tayo maguguhit ah. Matik na. Pagka ano. Hindi.
Ano lang yan, Teng?
Pagka dito, ma medyo malayo naman yan.
Di, basta paglapag.
Kita naman natin yan. Dito malayo na to.
Pa talaga ano.
Pero kapag dito tumama, tuloy pa rin tayo. Walang stop.
Luwag ah, luwag oh, luwag oh. Oh, luwag oh. Luwag, luwag, luwag. Luwag, luwag, luwag.
Tawag-tawag lang pre ah. Inamin ko na, ipusta ko Gigi.
Ay, tigagay ito na ba?
Tawag-tawag lang, kaya may video. Dito rin tayo babase. Pagka may reklamo. <clears throat>
Ikaw din. Doon ka sa ilalim. Yan, <laughs> ayan.
Pre, paano nga nito pre?
Video ah. Okay.
Bang, ayusin mo naman dyan bang paggabol ah, ng pulbo ah. Baka hindi na naman sumunod tulad nakaraan.
Huwag mo muna ibitaw ng ano. Para makita yung ano. Itapat mo sa ganito ba? Baka po nabiti yan.
Justin.
Huwag mo ito pre. Kasunod yung body. Laki.
Ayos din ah.
Sige. Gustuhan pa lang tayo. Di, baba mo.
G G pa.
Maliit yung, me maliit yung mesa natin eh.
Kuha dyan.
Madali lang tayo mga pistuhan. Sa pulso lang kayo magkakatalo dyan. Sa pulso na lang, sa pulso.
Ngayon lang pala sa'yo dito na ako sa ibabaw.
Sige, pwede nyo ibaba para makapaan yung siko nyo. Pag hindi.
Taba lang yan, sa taba.
Kaya na yung tumor basketball. Madaya tuloy doon. Alam ko tira.
Justin!
Dati kasi tulak.
Go lang tayo ah, go.
Dati kasi tulak yan, kaya tumaba.
Medyo lapit mo yung body. Ang gilid ko lang, ginaganon mo lang.
Justin! J, go!
Nice ten.
Lapat na!
Nice.
one zero.
one zero.
Zero.
Pre tayo palit.
Ge, ge, ge. one zero.
Ten.
Nice one.
Eh, si Eloy.
Saka may ingay.
<laughs>
Bago talaga ako.
Yung ano yun.
Saan naman tayo, Gia?
Ina mo. Walang magpo-post ng P ano ah.
Tres pa daw.
Tapos pa daw, pre.
Tres pa.
Wala di makilala si Justin ay ano.
Cinco pa.
Iyo, kung adik man yung tawag mo.
May kapaan lang muna kayo.
zero point five ka mo.
Bago na ako.
Kalabugin mo yung likod, pre.
Hmm?
Kalabugin mo yung likod.
Kabado nga.
Yeah.
Focus. Sabi ko sa inyo,
Katahimikan.
Huwag na kumusta ka ba ito? Huwag na lang.
J! J! Di, kay Gigi tayo, pre.
Huwag niyo patawanin.
Game, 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 game. Seryoso din.
Tara mo naman yung... Wala pa naman tayong tirahan.
Lalabog ko yung cellphone pag natalo ka.
Uy, gago ko.
Ay, sa iba to.
Hindi yan tig limang libo.
Kagawit na, ayos, gid mo kaayos. Pinata na.
Medyo mo, oh, parang di talo pera mo.
Oo.
Ya, tingin ka kaya. Yeah.
Je!
Okay.
Je! Yan.
Dito mo muna, Loy. Tanggalin na yan.
<clears throat> Okay, ano tayo? Take time. Je! Ikaw! Go!
Nice ten. Nice one.
Ten.